Gagawa tayo ngayon ng videos naman. Ayan, na paano bumili ng used na rims at saka alloy wheels. Ituturo ko po sa inyo. Ayan. O, eto po, used. Pag sinasalat mong ganyan, ayan, mararamdaman nung ano mo kung may oblong. Pero hindi lahat na nape-perfect nung gumaganon. Kagaya nito. Ayan, tingin ko pa lang dito ay eto, lumubog oh. Ayan, deform to, deform. Ayan. Ganun po yun, kabilaan yun, titignan mo. Tapos titignan mo rin yung butas kung lumaki. Ang pinaka the best, pag bumibili kayo ng rims, dadalhin nyo sa tire shop, isasalang nyo dito sa balancer. Ayan. O, ayan ha, ipapaikot natin. O, ayan o. O. Ang ganda ng ikot nito, wala siyang ano, hindi siya lumubog o kaya hindi siya na-dent, hindi siya na oblong. Ayan, ulit. O, ayan o. O. Ganun po bumili ng rims. Hindi yung kakapain mo lang sasalatin. Ito po, isi-share ko po sa inyo. Nagba-buy and sell po ako ng mag wheels na alloy at saka rim. Ito, may nabili ako, may nagpost sa marketplace na nagbebenta ng mag wheels. Ito, ganito. Lumubog ito o kaya oblong. Nilagyan niya ng clip type. Tingin ko pa lang, alam ko na kung oblong o lumubog eh. Ayan o. Lalagyan natin ng pag ano, no? Ayan. Lelehain ko. Lelehain ko to. O, malinis, flat yan. Tapos dito sa balancer, ayan, lilihain ko, flat din to. Isasalang natin ngayon dito. Papakita ko sa inyo. Nagbibideo ako, ano, umalis ka dyan. Ni, aglingan mo dati. Ayan. Ayan na. Marami rin manloloko dito sa Canada. O, eto ah. O, ayan, lumubog ito. Yan, o. Ayan, o, tumatalon-talon at saka gumigewang-gewang. Ayan, o. Ganun po yon. Isalang nyo dito, makikita nyo. Tatanggalin ko tong goma na to tapos isasalang natin uli. Ito yung lumubog na oblong na nilagyan nila ng clip type para pag binili mo, hindi mo mapapansin. Ayan. Babaklasin ko siya. Isasalang ko uli sa balancer para mas madali nyong makita kung talagang oblong siya.
Iseset natin yung tire balancer para makita nyo kung oblong, maraming tingga na ano doon sa reading ng balancer. Yan. Marami rin nanloloko dito. Nagba-buy and sell ako kaya alam ko yung kalakaran. O, ayan. Sasalang na natin. Ito yung oblong niya, oh. Nilagyan nila ng clip type. Yan, tatanggalin natin. Yan. O, ito. Pag iganon mo, oh. Ayan, lubog siya, oh. May tama, oh. Ayan. Oh. Ano natin. Oh, ayan, oh. Sumasayaw-sayaw, oh. Tumatalon-talon. Oh. Oh, ayan. Pag iikutin mo, igaganon mo, mararamdaman mo, oh, eto siya. Ayan, oh. Oh. Dito mo makikita kung may sira, oh, ayan. Oh. Oh, ayan. Dito. Ito yung oblong na rims na nilagyan nila ng lock. Isasalang natin, papaikotin natin. Tinanggal ko sa goma para mas madali nyo makita. Ayan, oh. Ito yung ano niya, yung, ayan, oh. Oh. Nilagyan nila ng ganito. Ayan. Clip type na tingga. Pero ngayon, kung ipapaikot mo, ayan, oh, sumasayaw. Oh. Tapos ngayon, pagpaikutin mo ganon, igaganon mo sa kamay mo, mararamdaman mo, oh. Oh, ayan, oh. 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 Big gumaganon. Ganon po yun. Isasalang nyo dito. Sigurado yan. At saka yung reading doon sa balancer, napakalaki ang tinggang hinihingi. Ayan. Oh.